Mekeni, manyaman, magluto tamung alimango recipe. Shout out sa pinagbilhan ko ng alimango na si Genevieve Suva. Ayan na yung mga ating alimango, nagsisilayasan na.
Pagkatapos nating linisan yung ating alimango, ayan, hiwain na natin.
Halika, ayan ha, tumatakbo ka pa. Ayan, hiwain na natin yung ating alimango. Tingnan natin kung gaano siya kataba. Ayan, ang taba ng ating alimango, mga ka-chefy. Pagkatapos nating mahiwa yung ating hipon, ayan, tanggalin lang yung straw ng ating alimango. Pagkatapos mahiwa ng ating alimango, ayan, isalang na natin sa ating steamer. Season lang natin ng konting salt, pepper, and seasoning. Tapos, ilalagay na natin yung ating sliced ginger.
Ngayon, magsosaute na tayo. Pag mainit na yung ating oil, lalagay na natin yung ating bawang hanggang sa mag-slightly brown. Isunod na natin lalagay yung ating sibuyas. Ayan. Hayaan muna na mag-translucent yung ating sibuyas. Saute lang natin. Pag nag-translucent na yung ating sibuyas, lalagay na natin yung ating ginger. Sunod natin ilalagay yung ating steamed na crab. Lagyan lang natin ng konting tubig. Okay, ngayon ilalagay na natin yung ating aligue, yung ating taba ng talangka. Shout out nga pala sa nagbigay kay Kuya Raymond Guevara. Okay, ibuhos na natin yung ating taba ng talangka.
Haluin lang natin at simmer pa para tuluyang maluto yung ating alimango.
Kuha lang tayo ng dalawang pirasong itlog.
Pag-crack ng ating itlog, ayan, ibuhos na natin sa ating sauce ng ating alimango. Ayan. Season pa natin ng konting salt to taste. Ayan, tapos lagyan din natin ng konting white pepper. Sprinkle din natin ng konting seasoning. Ayan, optional lang. Ilagay na rin natin yung ating siling haba. Ayan, tapos na po tayo magluto ng ating recipe for today. Thank you for watching.